Hindi na nakauwi ng buhay ang isang lalaki na bibili lang sana ng pagkain sa Malabon. Namatay kasi ang biktima matapos makaladkad ng closed van. May detalye si Bien Manalo.
Patay ang isang tatlumpu't anim na taong gulang na lalaki na kinilalang si Robert Riza matapos na makaladkad ng isang closed van sa kahabaan ng C four Barangay Longos, Malabon City, pasado alas onse kagabi. Kwento ng kapatid ng biktima, bibili lamang umano siya ng pagkain kasama ang kapatid na si Robert nang mangyari ang insidente. Naunaan niyang tumawid ang kanyang kapatid nang biglang dumating ang sasakyan at salpukin ito.
Ang bilis ng sasakyan, hindi na, nagulat din ako eh. Hanggang, hindi ko alam kung bakit nangyari. Hindi ko tanggap. Sobra. Sakit. Kasi, pagkatawagan ako ng mga kasama ko, siya yung una kong hinahanap eh. Siyempre, maasahan. Sobra. Hirap na hirap ako ngayon eh. Pero katanggap.
Napuruhan sa ulo, tuhod at paa si Robert. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero idineklara ring dead on arrival. Kwento naman ng iba pang nakakita sa aksidente, papatawid na sana ang biktima nang bigla itong kaladkarin ng closed van. Madalas na rin umano ang aksidente sa lugar.
Bali, dilaw humabol sa pula. Sakto umiihi yung tao. Paglabas ng tao, parating yung truck, inabot. Bali, tumama mismo sa harapan. Nung pagpreno, di may sumigaw, tao. Inabante ang pa. Siguro sa kita na rin madilim. Ah, yung siguro yung tumatawid, nakaitim, hindi rin napansin ng driver.
Depensa naman ng sospek,
Go naka-go signal yung traffic light. Si tuloy-tuloy ako. Tapos tumawid yung tumawid yung tao. Minab- tumawid yung tao. Hindi ko na ma ano, hindi ko na siya maprenuhan. Kasi malapit na masyado eh. Hindi ko na po na masyadong napansin, na, hindi namin napansin kasi yung salamin ko nabasag na po.
mensahe niya sa pamilya ng biktima,
Sana maunawaan sana nila na hindi ko po sinasadya yung nangyari.
patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente. Nahaharap naman ang sospek sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.